Number 1, wait for God's timing. Bago natin basahin ang talata, balikan muna natin sandali ang kwento. Tayo ay bumabalik ng mga 3,000 years ago sa panahon ng Israel na muling haharap sa isang malupit na kaaway, ang mga Filisteo. At hindi ito simpleng gulo lang, ha? Ito ay totoong banta ng digmaan. Kung babasahin mo sa simula ang kabanatang ito, ang mga Filisteo ay nagtipon ng libo-libong sundalo. May mga kabayo, may mga chariots, at para bang sinasakop na nila yung buong paligid ng Israel. At ang mga sundalo ni Haring Saul nagsisimula na matakot, nagtatago sa kuweba, sa mga lungga. Pero tandaan natin, hindi siya basta-bastang tao lang. Siya ang kauna-unahang hari ng Israel. Hindi siya pinili ng tao lang. Ang pumili sa kanya ay ang Diyos. Siya ay matangkad, matipuno, magandang lalaki, pero higit pa doon, may plano ang Diyos para sa kanya. Tandaan natin ito, may plano ang Diyos para sa kanya at maganda ito. Kaya lang, tignan natin kung anong mangyayari, kung matutupad niya ba ang plano na ito na maganda sa kanyang buhay. May magandang layunin sa kanya, kagaya ng layunin ng Diyos sa iyo, sa akin, sa ating lahat. Magsisilbi sana siyang modelo ng isang hari na sumusunod sa Diyos. At sa umpisa, maganda naman yung takbo. Pero dito sa eksenang ito, 1 Samuel chapter 10 hanggang chapter 13, sinusubok ang puso ni Saul. Si Samuel naman ang propeta ng Diyos na nagbigay ng malinaw na tagubilin kay Haring Saul. Sabi ni Samuel kay Saul sa 1 Samuel 10:8, basahin natin ito. Mauuna ka sa akin sa Gilgal at pupuntahan kita roon para ipaghain ng handog na susunugin at handog pangkapayapaan. Hihintayin mo ako roon ng 7 araw. Ako ang mag-aalay ng handog at sasabihin ko sa iyo ang dapat mong gawin. Simple, klaro, malinaw. Anong instruction? Maghintay. Now, anong ginawa ni Haring Saul? Basahin natin ang 1 Samuel chapter 13 verse 8 to 9. 7 araw siyang naghintay roon, tulad ng sinabi sa kanya ni Samuel. Ngunit hindi pa rin ito dumarating. Ang mga kasama niya ay isa-isa nang umaalis. Kaya't nagpakuha si Saul ng handog na susunugin at handog pangkapayapaan at siya na ang naghandog ng mga ito. Now, kung babasahin mo lang ng mabilis, baka maisip mo, naghintay naman si Saul 7 araw nga yun eh. Pero kaibigan, ito ang hindi agad natin nakita. Oo, naghintay siya ng 7 araw. Pero hindi siya naghintay hanggang matapos yung buong 7 araw na yon. Maaring alas 12 pa lang ng tanghali, hindi pa dumarating si Samuel. Tapos, baka padating na siya ng hapon o gabi, pero naubos na yung pasensya ni Saul. Kaya kahit ilang oras na lang sana ang hihintayin, siya na ang kumilos. Alam mo kung anong problema doon?
Hindi lang ito tungkol sa delay. Ito ay tungkol sa puso. Yun ang totoong concern ng Diyos. Kasi ang tunay na pagtitiwala hindi lang nakikita sa tagal ng paghihintay, kundi sa pananatili hanggang sa dulo. At ito ang ating unang point. Kung gusto natin makaiwas sa impatient heart, wait for God's timing. Hindi ito madaling gawin, lalo na kapag parang hindi gumagalaw ang Diyos. Lalo na kapag ang paligid mo nakakagulo na. Katulad ni Saul, ang mga tao mo umaalis na, ang kaaway palapit na. Tapos ikaw, nandyan ka naiipit sa pagitan ng utos ng Diyos at takot sa paligid mo, takot sa sitwasyon mo, at takot sa sasabihin ng ibang tao. Pero kaibigan, ang pagsunod sa Diyos ay hindi nakadepende sa kung anong nakikita mo, kundi nakadepende ito sa kung anong sinabi niya. At ang sinabi niya kay Saul ay, hintayin mo si Samuel. Ano ang nangyari nung hindi siya naghintay? Oo, nakapaghandog siya, pero hindi niya nakuha ang presensya ng Diyos. Hindi niya nakuha ang favor ng langit. At dahil sa pagmamadali niya, nawala ang kaharian sa kanya. Kaibigan, gaano kadalas tayo nagmamadali rin? Nagdesisyon agad, kahit hindi pa tapos ang proseso. Pinilit ang relasyon kahit hindi pa tamang panahon. Lumipat ng trabaho kahit hindi pa malinaw ang leading ni Lord. At sa bandang huli, nagsisisi tayo kasi nauna tayo sa Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. Mahirap maghintay, pero mas mahirap ang consequence ng pagmamadali. So anong dapat gawin ng pusong gustong maging patient? Wait for God's timing. Hindi lang sa oras na gusto mo, kundi hanggang sa oras na sinabi niya. Isipin mo ito, kapag nagbe-bake ka ng tinapay, may bahagi sa proseso na kailangan umalsa muna yung dough. Tama ba? Sino po sa inyo yung nagbe-bake? Alam ng mga panadero na hindi pwedeng minamadali yan. Tinitignan mo sa oven window, parang wala namang nangyayari. Ang bagal. Tapos yung puso mo, hindi mapakali. Sinasabi sa'yo, bilisan natin, baka okay na to. Kaya ano ginagawa natin minsan? Binubuksan mo na yung oven, tina-turn on mo na yung apoy, o kaya tinataasan mo pa lalo yung init. Pero ano nangyayari? Nasisira ang tinapay. Hindi umaalsa ng tama, hilaw sa loob, sunog sa labas, kasi ang oras o timing ay hindi suggestion, kundi bahagi iyon ng proseso. Ganon din ang nangyari kay Saul. Yung paghihintay na inutos ng Diyos, hindi lang ito tungkol sa schedule, hindi ito suggestion lang ng Diyos. Ito ay malinaw na utos. Ito ay tungkol sa character. Ito ay tungkol sa puso. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. Hindi lang ito logistics. It's about the heart. Kapag sinabi ng Diyos na maghintay, ang ibig sabihin nun, Ay may ginagawang malalim si Lord habang tayo ay nasa pagitan ng pangako at pagtupad. Maaring may promise si Lord sa'yo. And then, sabi mo, okay, kiniklaim ko yung promise na yan, Lord. Pero habang wala ka pa doon, nag-aantay ka, ang tinitignan ng Diyos yung puso mo. Mahalaga sa Kanya kung nag-aantay ka ba o hindi. Kung nagtitiwala ka ba o hindi. Ang problema, gusto natin ang pangako, gusto natin makamtan yung promise, pero ayaw natin yung panahon ng paghihintay. Tama ba? May kwento ako tungkol sa isang kabataang lalaki. Tawagin natin siya Marcus. Tinawag siya ng Diyos sa ministry noong 22 years old na siya. On fire. Grabe ang passion niya sa preaching. Gusto na niya mag-reach out, magtayo ng church, maglingkod ng buong puso. Pero alam mo kung ano nangyari? Puro sarado yung pinto. Matagal natapos yung seminary niya, walang church na gustong kumuha sa kanya habang ang mga kaibigan niya ay umaangat sa kanilang career. Siya naman, nasa restaurant, naghuhugas ng pinggan, nagtataka, nagtatanong siya, Lord, nakalimutan mo na ba ako? Dumating sa punto na gusto na niyang sumuko. Pero isang araw, kinausap siya ng kanyang pastor. Ang sabi sa kanya, anak, hindi inaantala ng Diyos ang ministry mo, kundi hinuhubog ka muna niya. Lahat ng taon na akala mong sayang, ginagamit niya para ihanda ka sa mas malaki pa. Ngayon si Marcos, pastor na ng isang matagumpay na simbahan. At kung tatanungin mo siya kung ano ang pinakakailangan niyang season, yung mga taon ng paghihintay, yun ang sabi niya, ang pinakamahalagang season ng buhay ko ay yung mga taon na pinaghintay ko. Bakit? Doon siya natuto ng pananampalataya. Doon siya natuto magtiwala sa Diyos. Doon siya natuto ng pagtitiis at ang tunay na pagkapit sa Diyos. Ganyan din tayo tinuturuan ng Diyos. Minsan, merong mga delay. Paghihintayin niya tayo. Pero ang ibig sabihin nun, kilala ka niya. Ang ibig sabihin nun, meron siyang ginagawa sa background. Ang ibig sabihin nun, meron siyang gustong baguhin sa puso mo. Ang ibig sabihin nun, hinahanda ka niya para doon sa pagtupad ng promise na yon. Si Moises tinawag ng Diyos para iligtas ang Israel mula sa Egypt. Pero hindi siya ginamit agad. 40 taon muna siyang lumaki sa palasyo ng Paraon. 40 years. Parang delay pero may development. Merong ginagawa ang Diyos gaya ng pag-train sa kanya sa leadership at influence. Pero nung akala niya ready na siya, nagkamali siya. Tumakas siya at nagtago sa disyerto. At anong ginawa ng Diyos? Pinaghintay siya ulit ng isa pang 40 years. Grabe, another delay. Alam mo, siguro no, kung ako yon, grabe naman Lord, ang tanda ko na. 40 years na naman ulit. Akala ko ba gagamitin mo ako? Pero ito pala ay development. Ito pala ay pagmumold ng character gaya ng humility, Matututunan mo ba ang humility sa desert? Yes! Hindi mo matututunan ang humility kung nandun siya sa marangyang palasyo. Hindi niya yung matututunan doon. Hindi niya matututunan yung patience kapag nandun siya sa palasyo. Matututunan niya yun saan? Sa desert. Matututo siya mag-antay. Matututo siya mag-alaga ng mga inaalagaan niya at antayin sila na maging safe sa mga wild animals. Doon kasi sa disyerto, walang spotlight. Wala siyang mga tauhan na uutusan niya. Kung hindi, kailangan niya maging patient. Walang eksena na siya ay boss, kundi nag-aalaga lang siya ng tupa. Development. Ito kasi ang gusto ng Diyos sa atin habang nag-aantay tayo. Ito yung purpose. Kaya nga, kabisado niya ang buhay sa disyerto. Kasi balang araw, doon siya maglalakbay sa disyerto. Yun yung purpose, development. Kaibigan, doon sa disyerto, hinubog ni Yahweh ang kanyang puso. Natuto siyang sumunod, natuto siyang makinig at magtiwala kahit walang pumapalakpak sa kanya. At nung handa na siya, doon siya tinawag ng Diyos mula sa nagliliyab na punong kahoy. At ginamit siya para palayain ang buong bansa. Ganon din si Abraham, pinangakuan ng Diyos na maging ama ng maraming bansa. Pero alam mo ba kung gaano katagal siya naghintay? Hindi lang 1 year, hindi lang 2 years, hindi lang 3 years, 25 years. Mula nung pinangako ni Yahweh na magkakaanak siya kay Sarah hanggang sa ipinanganak si Isaac. Imagine mo yun, siguro kung 1 year lang, baka si Abraham, talagang sasabihin natin, syempre, madali lang naman magantay, 1 year lang eh. Pero susunod na taon, ba't wala pa rin, di ka pa rin buntis? Pagkatapos ng 3 years, kamot ka na ng ulo. Ano ba yan? Di ba nangako si Lord? Pagkatapos ng 5 years, wala pa rin. Naku, siguro baka nagtatampo ka na kay Lord. Pero iba si Abraham. Hindi madali yon. May mga panahon na parang imposible na mangyari talaga. Matanda na sila, baog pa ang asawa niyang si Sarah. Pero tingnan mo, ano sabi sa Romans 4:20? Basahin natin siya. Hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos. Sa halip, lalo siyang lumakas dahil sa kanyang pananampalataya at nagpuri pa sa Diyos. Hindi delay ang nangyari kay Abraham, kundi development. Hinubog ng Diyos ang pananampalataya niya hanggang sa kaya niyang maniwala kahit hindi pa niya nakikita ang katuparan. Kaya kung ikaw ngayon parang si Marcus, si Moses o si Abraham, at nasa gitna ka ng mahabang paghihintay, huwag mo isipin na nakakalimutan ka ng Diyos. Baka yan ang talagang kailangan mong season sa buhay mo. Kasi minsan, bago ka gamitin ng Diyos sa public, dinadaan ka muna niya sa private na proseso. Kasi ang puso na hindi hinog sa disyerto, hindi tatagal sa battlefield. Kaya ang pusong hindi marunong maghintay, madaling mapagod, madaling sumuko, madaling gumawa ng sariling paraan. Pero ang pusong natutong maghintay sa Diyos, yan ang pusong handang pagpalain gamitin at pagkatiwalaan. Kaibigan, di ko alam kung anong iniintay mo ngayon, pero alam ko mahirap maghintay. Nakakapagod, nakakalito, nakakatanong minsan kung Lord, kailan pa? Maaring naghihintay ka ng trabaho, paulit-ulit kang nire-reject kahit qualified ka naman. Maaring naghihintay ka ng breakthrough sa finances mo, pero parang laging kapos, parang hindi natatapos yung utang. Kahit tapat ka nagbibigay kay Lord. Maaring naghihintay ka ng sagot sa panalangin mo. Matagal mo nang pinagdarasal ang kagalingan o pagbabago ng mahal mo sa buhay. Maaring naghihintay ka ng restoration sa relationship, sa asawa mo lumayo, anak mong hindi na nagpe-pray, o kapatid mong hindi mo na makausap. Maaring naghihintay ka ng katuwang sa buhay, pero parang walang dumarating. Maaring naghihintay ka ng direksyon sa calling mo. Gusto mo maglingkod pero di mo alam kung saan ka ilalagay ng Diyos. O baka naman naghihintay ka lang ng sagot mula sa Diyos pero tila tahimik siya ngayon. Kaibigan, hindi mo kailangan maintindihan lahat ngayon, pero kailangan mo magtiwala. Kasi ang hindi mo nakikita, kitang-kita ng Diyos. At ang panahon na akala mong sayang, yan mismo ang panahon na ginagamit niya para hubugin ka. Wait for God's timing. Sabi ni Charles Spurgeon, if the Lord Jehovah makes us wait, let us do so with our whole hearts. For blessed are all they that wait for Him. He is worth waiting for. The waiting itself is beneficial to us. It tries faith, exercises patience, trains submission, and endears the blessing when it comes. Ngayon, ang tanong, paano ba tayo maghihintay sa timing ng Diyos? Una, alalahanin mo, ang delay ng Diyos, hindi rejection. Ulitin ko, ang delay ng Diyos, hindi rejection. Hindi dahil hindi ka niya mahal, hindi dahil nakakalimutan ka niya, kundi dahil may hinahanda siya. At hindi lang basta kung anong bagay, kundi mas makakabuti sa'yo, mas magpapatibay sa'yo, at mas tama sa panahon. Sabi nga sa Awit 84:11, hindi ipinagkakait ni Yahweh ang anumang mabuting bagay sa mga taong namumuhay ng matuwid. Sabi sa talata, hindi pinagkakait. Ang ibig sabihin, may gagawin ang Diyos patungkol sa sitwasyon mo. Pero may kondisyon. Sabi diyan, sa mga taong namumuhay ng matuwid. Ang mga nag-aantay at nagtitiwala sa Diyos ay sila ang mga taong matuwid sa paningin ng Diyos. Kaibigan, kapag sinabing wait, hindi ibig sabihin nun no. Minsan, ibig sabihin lang nun, hindi pa ngayon anak, pero magtiwala ka, may hinahanda ako. Pangalawa, gamitin mo ang panahon ng paghihintay hindi lang para makasurvive, kundi para lumago. Huwag lang tayo magbilang ng araw. Gamitin natin ang bawat araw para mas lumalim ang pananampalataya natin. Tanungin mo si Lord, Lord, anong tinuturo mo sa akin ngayon? Hindi laging madali, pero bawat delay ay pagkakataon para mahubog ang karakter mo.
Para tanggalin ang yabang, buuin ang tiwala sa Diyos at hubugin ang puso mo na kaya nang i-handle ang blessing pag dumating na. Ang ibig sabihin, ang puso mo ay lumago na to the point na hindi mo na mamahalin ang blessing pag dumating na, na mas mahal mo siya kaysa sa Diyos. Pangatlo, maging tapat ka sa kasalukuyan kaysa magpanik sa hinaharap. Ang dami sa atin ang inisip agad ay yung 5 years from now. Pero ang Diyos nagbibigay ng sapat na liwanag para sa next step mo. Ito ang sundin mo muna. Kahit di mo pa nakikita yung susunod na 20 or 30 steps away, parang flashlight sa dilim. Hindi mo kita lahat, pero kita mo kung saan nakafocus ang liwanag. Kita mo kung saan ka pwedeng tumapak ngayon. Hindi mo pa makikita yung 1 kilometer away. Ang tanong, tapat ka ba muna sa pinapagawa niya ngayon? Kasi minsan, ang susunod na pinto, nagbubukas lang kapag faithful ka sa kasalukuyang posisyon mo ngayon. Kapag faithful ka doon sa sinabi ng Diyos sa'yo na hakbangan mo, doon sa naging maliwanag na sa'yo na sinabi ng Diyos sa iyo, pag naging faithful ka na doon, tsaka magbubukas ng panibagong pinto ulit. Hindi bubuksan ng Diyos yung pinto sabay-sabay and then mamimili ka kung saan ang gusto mo. Hindi. Magbubukas siya unti-unti. At kailangan kung saan kanya dinirect, doon ka pumasok. Kasi kung hindi, maliligaw ka, hindi ka makakarating doon sa susunod na pinto na bubuksan niya. Kaya kapatid, kung ikaw ay nasa season ng paghihintay, huwag mo sayangin, huwag mo madaliin, huwag mo palampasin. Dahil sa panahon ng paghihintay, doon gumagawa ang Diyos sa mga bagay na hindi mo pa nakikita. At tandaan mo, ang pusong marunong maghintay ay pusong handang pagpalain ng Diyos.